Hello, Bruno. Hello. Teka. Hmm. Hmm. Hello. Bruno. Halika. Ito po mga kanitizens, nagkita na naman kami ng uh, kaibigan kong si Bruno. Ayan, bagat, bagamat may kalakihan yan, pero mabait po yan. Wag lang doon sa mga uh, salbahe. <laughs> Ayan, tingnan nyo naman, oh. Hello. O, tingnan nyo naman mga kanitizens. Kung sa laki at mukhang pag-uusapan, di mapag-iiwanan yan. At <laughs> yan ang kanyang ano, kasarinlan, yan ang kanyang mundo. <laughs> Yan ang sagisag ng pagiging barako ni Bruno. Ha. Ayan po, namimintana siya dun sa ano, kapitbahay niya, mayroon ding pet kila ma'am. Oh. Oh, wag. Wag. Oh, ayan, eh, medyo nagkaka ano sila, eh, ano lang yan, lambingan lang ng magkapitbahay na ano yan. So, Bruno, I have to go. Ha? Ah, I have to go na. Bye-bye. Chu, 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 chu. Chu, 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 chu. Okay na. Bye-bye. Good luck. God bless. Sana all safe and healthy ka. Lalo na yung napakainit. Malakas sa tubig yan, sir, ano?
Malakas.
Oo, kasi napakainit nga ngayon. Talaga naman. Yung aso nga ng anak ko eh. Ah, pinapapapak ng ano eh, yelo.
Oo, kasi prone sila ngayon sa ano, sa, sa init, sa ano.
Sa init, no? Oo, kailangan talaga may sagana sila sa malamig. Ako nga, sir, oh, kumimbot-kimbot lang dyan kila Madam Belen eh. Ay, talaga naman, pinagpawisan ako eh. Nag, nag